Walang kinalaman si Liza Marcos about underwriting insurance. Ni minsan, sa 6 na taong nakasama ko siya, hindi ko narinig yung term na insurance at underwriter sa bibig niya. And all of a sudden, nandun siya. Because they were stalking the Trumps to get that meeting. So kasama doon sa entourage niya si Paolo Tantoco. Hindi lang si Paolo Tantoco, dinideny ng Malacanang na hindi kasama si Paolo Tantoco sa entourage. Eh bakit nandun ang asawa niya? Who is the senior deputy social secretary? O senior deputy social secretary. So, hindi naman ma-appoint yan kung hindi malapit sa kanila eh. So, ibig mo bang sabihin ang asawa kasama officially kasi official government official kasama sa entourage niya, ang asawa hindi? Si Paolo? Kasama yun. Malacanang is denying, is flatly lying.
Marami po ang nagulat doon nga po sa balitang pagpanaw o pagkamatay sa Amerika ni Rustan's Executive Paolo Tantoco. Attorney, ano ba ang masasabi po ninyo dito? Dahil nga ay ang mga issue ay nadadawit yung pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Meron ho bang krimen na nangyari dito, Attorney?
Sa nakikita ko, Kuya Jade, Kuya Admar, mga kababayan, sa Amerika kasi, kapag namatay o may taong namatay, like in the instance na, di ba, doon sa loob ng silid, sa mga mesa at sa sahig may mga powdery substance which they suspected as cocaine. So that would put the death under suspicious circumstances. May class 2B, class 2 crime yata yun, yung hindi ka magre-report ng suspicious death within a certain time frame. Kasi ito, in this case, parang namatay yata si Paolo Tantoco about 7 hours earlier, and then dumating yung emergency medical services around 1:30 ng umaga. 1:30 ng umaga the following day, if I remember it right. Pagdating nila doon sa silid, nandun na yung mga security ng hotel, nire-revive si Tantoco. So, that 7 hours is already a violation of the crime. Usually, it's Class B. I'm not sure in California, pero ang penalty niyan, fine lang eh. Pero it's a criminal offense. It's a felony yata. Pero fine ang penalty niyan. Pero more than that, yung pagkadawit niya doon sa, and then nandun yung pangalan niya sa police report ng Beverly Hills Police Department surrounding the death of Paolo Tantoco, which now the LA Coroner's Office ruled to be drug cocaine overdose, specifically cocaine, ha? Cocaine. So, matatandaan natin, let's go back a year or several months before. Ang matatandaan ninyo, Kuya Jade, Kuya Admar, Nag-live si Cathy Binag and meron na yan siyang sworn statement kasi kinausap ko siya at sinabi ko, i-reduce mo yan into a sworn statement. And in fact, SMNI lawyer yata ang nag-assist sa kanya, sinabi niya sa akin. Kasi I was offering to help her pero napunta yata ako ng Amerika and then, yeah, napunta ako ng Amerika the following day and then pagbalik ko, sinabi niya meron na siyang ginawang sworn statement. Sinabi niya doon sa bahay nila, sa 52 Nara Street, Forbes Park, South Forbes Park. Paglabas niya ng powder room sa foyer, oh, pagpasok mo kasi foyer, tas to the left may powder room. Likod niyan stairs, papuntang second floor. Katapat niyang powder room is yung home office. Inalok siya ni Liza ng white substance and sinabi niya, "Do you want?" Then, di ba? And then, specific naman yung allegation ni ano doon, ni Cathy Binag, cocaine. Okay, cocaine. Oh, hindi lang si Liza, pati si Marcos Jr., inakusahan niya ng cocaine, specifically cocaine. Tapos, napunta sila ng Amerika, sinabi ko nga, Trump stalking activity yan. Ini-stalk niya si Trump kasi gusto nga silang mag-meeting. And we will come out, we will go to that later. Gusto nga niyang mag-meeting sila kasi optics nila yon. Gusto nilang ipakita sa Pilipino, especially sa military establishment, na backed by the American president. Kasi nagamit nila yan when Biden was the president. Diba? Apat na beses yata siyang pabalik-balik doon eh. So, hinahabol ni Liza. Pumunta siya sa Miami, Florida, nandun, may talk si Lara Trump. It's about underwriting insurance. Walang kinalaman si Liza Marcos about underwriting insurance. Ni minsan, sa 6 na taong nakasama ko siya, hindi ko narinig yung term na insurance at underwriter sa bibig niya. And all of a sudden, nandun siya. Because they were stalking the Trumps to get that meeting. So kasama doon sa entourage niya si Paolo Tantoco. Hindi lang si Paolo Tantoco, dinideny ng Malacanang na hindi kasama si Paolo Tantoco sa entourage. Eh bakit nandun ang asawa niya? Who is the senior deputy social secretary? O senior deputy social secretary. So, hindi naman ma-appoint yan kung hindi malapit sa kanila eh. So, ibig mo bang sabihin ang asawa kasama officially kasi official government official kasama sa entourage niya, ang asawa hindi? Si Paolo? Kasama yun. Malacanang is denying, is flatly lying. So, pagkatapos niyan, namatay si Paolo Tantoco. Cause of death, cocaine overdose. Specifically cocaine, pwede namang heroin, pwede namang ibang drugs. Why this have to be cocaine? Oh. And then, nagkalat ang cocaine sa mesa at sa sahig. And then na-hold si Liza Marcos for questioning ng Beverly Hills Police Department. Tingnan ninyo, March 8 namatay yon. Hindi siya nakauwi.
Kinidnap nila si President Duterte March 11. So I'm led to believe na ginawa talaga nila yon, and I have information na yung babae ang nag-push talaga ng ideya. Ang information ko, si Marcos at si Romualdez umatras. Ang babae ang nag-push na hulihin talaga si President Duterte. Oh, because she needed a cover-up. So ngayon lang natin makikita yan.
Opo.